Anong ganap? Ngayon ay papunta kami ng Japan Japan. Gawa ng bibili kami ng ibang mga kagamitan sa kusina gaya ng plato, platito. Nabanggit nga ni ate na ngayong araw ay marami silang new arrival. Kaya tara, puntahan natin. Let's go! Hi ate! Dami kayong bago dating? Ayun, okay yun. Andito na kami sa Josh Jet, na ate. <laughs> Andito kami namimili ng mga gamitan namin sa kusina. Plastic pa oh. Dito din pala ka na Ate Eileen, dito din kami bumibili ng mga couch na upuan namin dun sa resto. Yun. Ito gusto ko to be sa bahay na to. Ang ganda nito eh. 40 to. Oh. <laughs> Bali lahat ng binili namin kay Ate Eileen ay 1,200. 1,200. Okay lang yun. Kasi kahit pa paano, meron na kami mga bagong sausawan. Ang kailangan na lang namin hanapin sa susunod ay mga plato. Ate, pwedeng free na to, talong?
Sige.
Di nga. Yes! Eileen, maraming salamat. Ito ang aming free. Talong. Oh, may libre tayong talong. Let's go, let's go. Ito na lahat ang pinamili namin kay Ate Eileen. Tapos, pupunta naman tayo kay Kuya Omar kasi meron kaming pinapaprint doon na banner para sa Gulay ay Buhay itong parating na September. Hey, Filipino? No, check it going there. It's a vegan restaurant, brother. And we have delicious food there. If you have time, check it. Thank you, ate. Andito na kami sa Star Gear. Kukunin ko lang yung pinagawa kong banner. Harap pa. <laughs> Oo, pwede.
Kasi ito parang kupas ang kulay niya.
Oo nga.
At saka dark.
CMYK nga. Oo nga.
Ano natin.
Sige, CMYK.
Balik ka, para pala tong sticker paper na i-heat press siya, no?
Magkaiba lang doon, tela.
Pag tela, oh, pagkaiba lang tela siya. Kap, thank you. Gulay ay buhay, 1 year anniversary. Yun. Dito kami nagpagawa sa Star Gear. Kaya pagka gusto niyo magpagawa din ng mga tarpaulin o kahit anong mga jersey o kahit ano pa na related sa mga tahian o mga pagpiprint, dito kayo sa Star Gear. Yes!